Good morning! Welcome back po sa ating lecture room. And yes, this is Dragon Year twenty twenty-four at meron na po tayong isang video na gawa at ito na po ang pangalawa nating video for this year. At sasagutin po natin dito sa video natin ang katanungan ng isa sa ating subscriber na si Villaflor de Lara. Uh, shout out po sa inyo, uh, Villaflor de Lara, and thank you for your question. Ang katanungan po niya, pwede ba bilhin ang lupa na ginamit sa korte dahil the owner has committed an offense and required to give bail for his temporary release? Alright, so before that, you have to understand, no, that ang property na title, pwede po yan siya gamitin pampiyansa sa korte for a person who has a pending case, no, criminal case in court. Mayroon siyang kasong criminal at gusto niyang um, na-issue siya ng warrant of arrest or nahuli siya and kailangan niya muna lumabas temporarily and magpo-post siya ng bail gamit po ang titulo niya. And as I said, this involves those people who are considered under custody of the law. Either may na-issue ng warrant of arrest or warrantless arrest. And take note that bail is not always a matter of right. No? Even if sabi ng Constitution, uh, pwede po tayo mag-guaranteed po sa Constitution ang pagpiyansa. Pero meron po tayong mga non-bailable offense, no? Lalo na kapag ang evidence of guilt is very strong, is that you cannot post bail, like rape, like murder, yan. Hindi po tayo pwede makapost ng bail dyan because that is not, those are non-bailable offense. So, yung mga bailable offense, yung mga less grave penalties like slight physical injuries, homicide, pwede po tayo makapost ng bail, no? And ang korte lang po, no, ang pwedeng mag-grant ng bail, no? Sila lang po ang pwede makagrant ng petition for bail na ipapile po dito. Well, bail is very important dahil nakakatulong po ito mag-decongest sa ating jail. Ibig sabihin, mabawasan yung mga nasa loob ng jail, no? At doon ka muna sa labas habang nililitis ang kaso mo. Temporary liberty. Ibig sabihin, hindi po ibig sabihin, laya ka na. Hindi po, temporary lang yan habang nililitis ang kaso kriminal, no? Now, there are three kinds of bail allowed, no, under the guidelines of the Supreme Court. And ito po, number one is yung cash bail. Ito sa cash bail, kung sinabing thirty thousand ang bail mo, bigay mo yan doon sa korte. But after ng, ng, ng kaso, whether you are convicted or you're acquitted, pwede pong ibalik, ibalik po yan ng buo lahat sa iyo. Walang labis, walang kulang, wala lang interest. Okay? And that, uh, kung meron din tayo tatawag na surety bond, no? Yung corporate surety bond, wherein in-issue yan ng bonding company and i-guarantee po, no, ang pag-attend ng person under bail sa corporate surety na mag-attend po siya during the hearing, no? So, yan po ang pangalawa. Ang pangatlo na ating tatalakayin, itong property bond, no? When we say property bond, it is a real property. At ang subject po dito yung titulo ng lupa na pwedeng maging subject for bail bond. Okay. So, ang tatalakayin natin is the property covered by a title na meron po tayong nagamit natin for bail purposes. Okay? Nag-grant po ang bail. And take note that ang titulo po ng lupa is just a title or an evidence of ownership ng isang property, na real property. So yun, ito po, may property siya, no? And because of that, the grant niya ang bail and nakalaya po temporarily yung akusado. Ngayon, binebenta niya ang property. So, ang question po ba, safe po ba siya bilhin? Okay. Well, you have to understand that wala pong safe sa mundo when it comes to buy and sell transaction of lupa. Because, as I said, kailangan po natin mag-conduct talaga ng due diligence, no? Let's say, assuming aside, nag-conduct na po kayo ng due diligence, due diligence ng, ng seller, tapos due diligence sa property by conducting ocular inspection, nagtingin na po kayo, nagpa-geodetic engineer kayo to determine the encroachments kung wala. Malinis, no? Except for the fact na sa likod nitong titulo is may nakatatak po na subject siya ng bail. Take note also, you have to understand that <clears throat> itong titulo na ito, ito turn over ito sa court, ha? For which kung saan siya na uh, merong kaso at iki-keep yan ng korte. At ang gagawin ng sheriff doon, utusan ng korte, is itatak doon sa titulo na meron pong uh, ginamit itong bail. At doon sa R O D copy, nakatatak din yan. So when you secure a certified true copy of the title, ba, meron pong nakatatak doon na gamit po ang original uh, owner's duplicate copy of the title sa isang pending criminal case involving this particular person. Pwede bang bilhin? Okay. As I said, assuming natapos na natin lahat yung ating due diligence at malinis naman except for this bail, pwede naman siyang bilhin. There is no problem with that. However, you have to understand that you have to wait up to when matapos ang kaso bago po ma-release ang title. Kasi, until such time na nagtutuloy po yung paglilitis ng kaso, eh, hindi po yan maibibigay hanggang matapos po ang kaso, saka pa yan maibabalik sa, ka, sa akusado. Okay. Now, the question is that, ano ba ang reason kung kahit niya ibenta? Usually kasi ganito yan. Uh, karamihan, let's say may kaso siyang estafa. Tapos, ang bayaran is uh, Okay, settlement. No? Settle sila dun sa korte. The civil aspect of the case. Sabi niya, sir, bayaran ko na lang Mister Complainant during the pre-trial. O, sige, magkano ang bayaran? Uta, three hundred thousand. So, in order to do that, ibebenta niya itong property na ito. Kasi sir, pambayad ko ito ng, ng, ano, ng settlement namin. Ah, ganun ba? So, okay lang. So, kung binenta sa'yo, tapos yung portion of the money is ibibigay po doon sa complainant, and therefore, uh, madidismiss na ang kaso, no? Uh, later on because of the compromise settlement, no? And then after that, pwede na makapile ng motion sa court to remove, no, the annotations, to cancel the annotation na, na about the bail because tapos na ang kaso, decided na, and there was already a compromise. And therefore, magiging malinis siya ulit. So, kung ano may title doon naka, nakatatak doon sa title sa likod ng encumbrance ng bail, because of that subsequent order by the court na closed and terminated ng case at naibalik na ang title doon sa owner, it becomes already a clean title on its, uh, on its, uh, extrinsic face, no, sa labas niya. Ganon, no? So with that, uh, you could transfer it now under your name. So, sabi mo, safe ba siya bilhin? Pwede naman. Walang problema. Basta as long as you comply, yung sinasabi po nating due diligence requirement that I said. Okay? So take note of that and remember, uh, everything is okay as long as first you have to consult it with a, a legal luminary. Yung abogado, tanong po ninyo dahil gusto ninyong bilhin ang proseso para mag-guide po kayo. Para hindi po kayo magkamali. No? Gustong-gusto niyo talaga yung property, please po, lumapit po kayo sa isang abogado, sa isang lawyer, or isang real estate, uh, practitioners, mga real estate consultants. You can ask them so that they could guide you if, uh, ito pag-purchase ng property na ito, safe ba ito? Aside from the fact na meron siyang mga tatak, no, na ganyan na ginamit siya sa bail, but also doon sa mga due diligence, uh, requirements, no? But we have that lecture series, no? Alam na po natin paano mag-conduct ng due diligence. So, please, uh, watch also those. Kung hindi pa nakapagpanood, for those who are still new in my in, the, in our channel, please, uh, watch those, uh, videos natin on due diligence. Marami po tayong mga videos on due diligence. Okay? And of course, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Subscribe na rin po tayo para naman ma-notify kayo sa mga bagong video lectures natin. Alright, so yan na po. Thank you so much and I'll see you again next time.